Kahit ilang araw pa itong adobo ay hindi agad-agad ito masisira, mas lalo pa nga itong sumasarap habang tumatagal. Hi guys, ngayong araw nga pala ay magluluto ako ng adobo. Pero bago nga yan, habang nasa biyahe kami kanina ay may nadaanan kami may nasusunog. At pagkalagpas naman namin ay parang may nadisgrasya naman dito ng mga sasakyan. Siguro sobrang bilis ang pagpatakbo kasi sira talaga yung unahan ng sasakyan at tumba din yung puno dito sa unahan.
A few moments later.
Pagkalipas nga ng isang oras na biyahe namin ay nakarating na din kami ng accommodation. Bitbit ko nga itong mga pinamili ko doon sa supermarket namin. Nagbihis nga lang pala ako tapos dumiretso agad ako dito sa kusina para tignan yung rice cooker kung may tira pa akong kanin. Dahil wala pala akong tirang kanin ay kailangan ko magsaing muna. Hinugasan ko nga lang din pala ng mabilisan at magtatakal ako ng 3 takal na bigas. Ganito na talaga ang routine ko araw-araw pagkadating sa bahay ay mag-aasikaso ng lulutuin para may kakainin. Kung hindi naman ako mag-aasikaso, anong kakainin ko? Pagod na at puyat pa ako galing sa trabaho. Hindi naman po pwede na matutulog lang ako tapos walang laman yung tiyan ko. Hindi kasi ako sanay na hindi ako kumain sa isang buong araw tapos matutulog lang. Sa mga punto nga na ito ay kumuha na ako ng mga sangkap na gagamitin ko sa lulutuin ko. Bale kumuha na nga pala ako ng luya, bawang at sibuyas. Inuna ko na nga din pala gayatin yung sibuyas tapos isinunod ko na din yung bawang. Ginayat ko nga lang din pala ng katamtamang laki tapos isusunod ko na din itong luya. Bale kiniskis ko nga lang pala yung balat para hindi masyadong makapal yung pagbalat ko dito. Ayan, pagkatapos ko mabalatan ay ginayat ko lang din siya ng pa-slice. Meron ako dito isang balot na manok kaya bubuksan ko na gamit ang kutsilyo. Parang masyadong malaki kung aadobohin natin ito ng ganito kalalaki kaya tadtarin pa natin ito ng saktong laki lang. Pero kung sa tingin nyo ay sakto lang din naman yung laki ay nakadepende na sa inyo yan kung anong trip nyo. Bale magbabalat din ako ng 2 pirasong patatas kasi masarap din ito sa adobo. Pero kung ayaw nyo lagyan ng patatas yung adobo nyo ay okay lang din naman. Pero para sa akin ay napakasarap din talaga itong patatas lalo na kapag ipiprito mo muna. Ngayon naman ay bubuhayin ko na itong otomatikong lutuan. Kinuha ko na din yung pangmalakasan kong kawali. Itong use oil na nga lang din pala yung gagamitin ko kasi pinagprituhan lang din naman ito ng manok. Wag lang yung pinagprituhan ng isda kasi mag-iiba ang amoy ng patatas natin. Bali naglagay lang ako dito ng kunting asin at kunting pamintang durog para magkalasa. Ngayon naman pagka mainit na yung mantika ay pwede na tayo magprito ng patatas. Habang ako nagpiprito ay kinuha ko muna saglit yung chips dun sa loob ng kwarto ko para may ngata-ngatain ako. Medyo matagal-tagal kasi ito maging golden brown kaya para hindi ako maboring ay kumain muna ako ng chips. Pagkaraan nga ng ilang minuto ay hinango ko na din kasi luto na. Binawasan ko nga lang din pala yung mantika para makapaggisa na ako ng sibuyas. Isinabay ko na din yung bawang at luya sa paggisa. Kapag medyo naamoy-amoy mo na, ibig sabihin yan ay lumabas na yung aromatics nila. Ngayon naman ay tatakpan ko lang ito hanggang sa lumabas yung sariling katas niya. Pagkalipas nga ng 10 minuto ay ganito na yung itsura niya. Mas masarap kapag medyo may asim kaya maglalagay ako dito ng kunting suka. At ito yung sekreto na magpapasarap sa adobo natin. Binuksan ko na nga at ibubuhos ko na ito lahat para maging mas masarap.
Kapag ito talaga ang inihalo mo sa adobo ay talagang papasarapin ang luto mo. Ayan, itaktak pa natin kasi sayang. Ngayon naman ay pahiram muna ako ng tuyuin mong jowa. Depende nga rin pala sa inyo kung maglalagay kayo dito ng oyster sauce sauce sauce. Maglalagay lang ako dito ng konti para dagdag lasa. Takpan muna natin ito hanggang sa kumulo. Nung medyo kumulo na at konti na yung sabaw ay naglagay na ako dito ng konting asin at konting patis. Tinansya ko lang ang paglagay para hindi naman masyado maalat. Naglagay din ako ng siling labuyo pang paalmoranas kasi mas masarap kapag medyo may sipa. Ayan, luto na ang adobo natin sa Sprite. Pero bago tayo kumain ay magpi-plating muna tayo. Plating pa lang, matatakam ka na at mapapataob mo na naman ang isang kalderong bahaw na kanin. Mapapabitbit ka na naman ng plato para humingi ng kaning lamig doon sa kapitbahay nyo. Kung hindi pa nga pala kayo kumakain, tara, kain po tayo. Kapag adobo talaga, hindi nakakasawang ulamin lalo na kapag masarap ang pagkaluto. Sarsa pa lang ay talagang ulam na, samahan pa itong pritong patatas. Ayan guys, makikilambing nga pala ako sa inyo. Kung di pa kayo nakapag-follow sa munting page natin ay baka naman. Paki-like, share, comment na din kung hanggang saan umabot ang video natin. Baka umabot na ito sa Mars. Malaking tulong ito para sa akin para mas lalo pang lumawak ang munting page natin at para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload ko. So ayun guys, hanggang dito na nga lang pala ang mini vlog natin. Thank you for watching. Bye bye. God bless.